So eto na mga buddy, yung ating half metal. Hindi pa lang visible yung pagka-pattern pero kita na sa body yung changes. Ayan. Ito, month old pa lang ito mga buddy. Almost 2. So kitang-kita na yung itsura nila. So yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So continue tayo mga buddy. Pero before that, magpapakain tayo ng Chubby Fakes. Kasi gutom na yung ating mga alaga. Kaya papakainin muna natin. So sabayan niyo ako mga buddy. Magpapakain tayo ng isda. So maglalagay tayo dito. So one hand gaming lang tayo ngayon. Wala, nahulog. Sorry. <laughs> Nahulog yung tubig. Ayan natin itong sandamakmak na top sword. Ayan mga buddy. Yeah. Ay, napakadaming top sword. So, naselect na natin yung mga malalaki dito. And then yung natira sa atin is yung maliliit. Tapos dito yung mga HB Red natin, pakainin natin. Wala nang kat-kat to. Diretso na. Yung ating HB Red. Ang HB Red. Hulog. Good. Siya mga buddy. Tara. Samahan niyo ako sa harap. Stop muna. So, dito tayo mga buddy. Same. Endler pa rin pero double sword red lace. Kita niyo naman sa sobrang dami mga buddy. Kamayin na natin. Kasi gutom na yung ating mga alaga. Ay ay! Oh no! Nahulog. Nahulog pa talaga. Dami. Hala. Meron din dito isang lalagyan. Lalagay din tayo dito mga buddy. Of course. Of course. Hindi pwedeng wala. Siya. Oh, di ba? Kapal ng halaman dito. Tapos dito tayo sa ating dragon breeder. So stable na yung lalagyan nila mga buddy. Pakain na lang tayo. So, ang laki ng mga female. Bruskong brusko. Mga buddy.
Mukbang. Di ba? Dito tayo. So, at ito yung ating napanalunan sa bid. Worth 4,000 pesos na double sword na Japan Blue Tail. Japan Blue Red Tail. Pero yung papakain natin sa kanila is konti lang talaga. Para hindi sila ma-bloated. Ma-bloated. So ayan lang mga buddy, ganyan lang papakain. Patingi-tingi lang. Kasi apat lang din sila dyan mga buddy. And ayokong lagyan ng marami, baka hindi matunawan. Dito naman is yung ating red dragon na mga female. Ready for release na yan mga buddy. Ang tataba. Tapos dito is meron tayong double sword red lace dito na mga female. So, pakainin natin. Ayan, gutom na yung mga isda natin. Oh, dami oh. Dami yan. Oh, may mga fry na. Lagay natin dyan. Eh, so maraming fry dito na kukunin. Hindi naman lang kinakain kasi nga sakto yung pakain sa kanila mga buddy. Kaya solid yan dito, tingnan natin. May laman pa. Meron tayong fry dito ng double sword. And marami pa silang chubby kaya hindi muna natin lagyan. Dito naman is yung ating wild red. Ito yung natira sa ating mga namatay na isda. Kita niyan, meron pang patay dito. Daming namatay. Ayan mga buddy. Ito yung pinaka saddest part sa pag-iisda, yung namamatayan. At least yung iba dito is nakasurvive na. Kaya lagyan na lang natin ng chubby. Ayan, kalat lang natin. Tayo maglagay ng lalagyan kasi baka hindi nila makain. Same as dito. Ito naman is yung ating HB Red. Saan pa ba? Dito tayo sa mga half metal natin. Ito, wala na itong laman. So, flashlight tayo mga buddy para makita niyo ng maayos. Ito dito. Meron tayo dito mga half metal na female. And marami din itong mga buddy. Maglalagay tayo ng chubby. Chubby. Ano?
Dami yan. For female na lang yan. Same as dito. Dito, ubos na rin yung pagkain nila, oh. Lakas kumain ng dubi. So, dito tayo mamimili ng male mamaya. Kasi marami ditong mga male na isi-select natin. Ayan, oh. Tulad niyan, male yan. Marami. Dito naman is meron din tayong mga female dito na sobrang dami din. Ubusin na natin. Right. Ito mga female to lahat dito mga buddy. Na metal. Metal. Ayan o, may mga fry pala na hindi natin nakuha. Kunin natin yan mamaya. Dito is konti na lang. So lagyan na lang natin. Ubusin na natin to mga buddy. Dito na side. So ayan, ubos na. Yung iba dito na. Right. So ayan yung mga ginagrow out natin. So marami tayong kukunin ng mga fry sa susunod na video. Pero before that, punta tayo dun sa grooming tank kasi ay kukuha pala tayo ng metal dito. Tapos i-groom natin dun. So balikan ko kayo mga buddy. See ya! So eto na yung mga buddy, yung naselect natin ng mga male na half metal black. So kahit top view mga buddy, ma-recognize agad natin kung male. Kasi yung kulay nila is sobrang itim. Hindi katulad sa female na parang grayish type lang yung body size, ay yung body color. Hindi katulad sa mga male na kahit top view is makikita mo talaga yung difference sa kanilang pagka half metal. Kasi kitang kita naman sa top view talaga yung male. So ayun, hulog natin dun sa grooming tank mga buddy para makita nyo ng side view. See ya! Dito mga buddy, hulog na natin yung mga half metal black. Half metal. Laki tanan?
Ayos lang. Ano ko pwede ah.
Laki.
Okay, lang.
Male. 3, 6, 9, ay 12 ram din dire. Sobra din duha.
Ah, dito na nahulog sa may singka. Sobra pala na dalawa.
Lang dire.
Ha? Oo. So, eto na mga buddy, yung ating half metal. Hindi pa lang visible yung pagka-pattern pero kita na sa body yung changes. Ayan. Ito, month old pa lang ito mga buddy. Almost 2. So, kitang-kita na yung itsura nila. So, marami na tayong ginagroom. Bye! Ah! Teka lang mga buddy. Dito tayo mga buddy. Yung walang kamatayang P-Dirt. Ayan, meron tayong ginagroom dito. So, ginagroom natin na P-Dirt. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 21, 23, 25, 26 pieces na mga P-Dirt. So, meron pa tayo doon, mga 30 plus lahat mga buddy. So, papakita ko sa isa-isa para... Ay, teka lang. Ayusin natin yung ilaw. Ano ba ito? Nagbi-blink-blink. Ayan siya. Hindi pa lang masyadong malaki yung katawan pero yung tenga nila mga buddy is solid na solid na. Ito, maganda to. Show grade. O, diba? Show grade. Pero nakulangan ako sa body size. Ito din, oh, show grade din pala to. Oh. Diba? Oh, laki ng tenga. Show grade. Dito, konti pa na yung tenga, maliit pa. Same as dito, nagde-develop pa lang yung tenga. Ito, same lang din. Pero medyo malaki-laki na to compare dun sa una. Ito yung malupit. Lah! Nawala yung isa dito. Tumalon siguro. Ah, ito pala siya. Oh, tumalon. Ah, show grade. Laki ng tenga, oh. Tataas yan siya eh. Buti na na-shoot siya dito. Ang ganda. Itim na itim yung pectoral fin. Kasi, ito kasi nag-leak. Kaya napuno yung tubig. Buti na lang tumalon siya dito. Hindi ko alam, baka na doon siya tumalon tapos nahulog siya dyan. Ito, show grade din to mga buddy. Ang laki ng tenga. Ayan. Oh, di ba?
Same as dito. Ito talaga yung pinaka the best sa kanila. Ito mga buddy. Hey! Panglaro na talaga. Siya. Hindi ka na malapitan sa inyong mga buddy. Oh my God. P-Dirt. Same as dito. Ito na yung mga solid talaga ng mga P-Dirt. Ayan. Oh my God. That body size and ears. Damn, mga buddy. Oh. Oh, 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 oh. <laughs> Meron na tayong panglaro sa mga susunod na show. P-Dirt is the key. Hoy, Richard! Tatae ka na naman dito. Psst. Doon ka, doon ka. Hey! Psst. Tatae ka na naman dito. So, I think yun lang mga buddy. Quick update lang. Napakainit. Kanina biglang umulan, tapos ngayon biglang uminit. Sa susunod na video is papakita ko sa inyo doon yung mga ginogroom natin. Ay, ginogrow out pala. Tapos, yung show pala namin mga buddy, actual show next month na. December 7, Sunday. Kung makapunta kayo mga buddy, mas maigi kasi libre yung lunch sa mga participants. And then, pwede kayong bumisita kahit wala kayong entry. Welcome na welcome kayo dun sa aming show mga buddy. Lalagay ko dito yung poster ng aming actual show ngayong December 7. I hope mag-support kayo mga buddy. Kahit isa lang, pwede na. Basta makasali kayo. Dagdag bilang na rin yan sa mga participants. And then, I hope mag-support na kayo mga buddy. Yun lang. Magpapasalamat na ako simula ngayon sa mga gusto mag-support. Mag-message kayo sa akin para mag-guide ko kayo mga buddy. Pwede nyong, kung malayo kayo sa Davao, pwede nyong ipa-airport to airport. Mas maganda kung mag-communicate kayo sa, kunwari Luzon kayo, mag-communicate kayo dun sa mga sumasali ng show para masabay ang inyong entry. Hindi kayo malalakihan sa bayad sa pag-ship. Kasi mas maganda kasi kung airport to airport. Wag na wag nyo ipa-LBC yan mga buddy or kahit anong ipapadala. GRS, kahit ano dyan, wag nyo ipapadala sa mga ganyan mga buddy kasi paniguradong sobrang laki ng risk, lalo na pag show grade ang inyong isda. Wag na wag nyo yan gagawin mga buddy. Mag-communicate kayo sa mga gusto sumali sa show. Kunwari nasa Cebu kayo, yung mga gusto magpadala sa Cebu, kayo-kayo na rin mag-usap. Tapos yung shipping fee, mura lang yan pag marami kayo. Kaya mas maganda airport to airport mga buddy. Kami nang bahala sa mga isda nyo. Kung ano yung isda pagkadating dito, pag uwi na yan, napaka-solid din yan kasi babalutin namin ng maayos. Iwas issue mga buddy. Yun lang. Kita-kita tayo sa susunod na video. Bye. Peace out.